Ay, gago ka, Novaria ka, ha? Ay, gusto mo mabuhay? Bawal mabuhay sa akin. Ha? Alam mo ba? Sa akin buhay, hindi ko ginagawa na dapat mabubuhay ang dapat mabubuhay kasi gusto ko talaga mamamatay lahat na mamamatay dito.
Anyabang mo, angas mo ah.
Pre, padipinsa ko, pre, be. Pirdi na ta, pre, ba?
Talo!
Eh, putang ina, gid! Ay, di po tayo, di ponggol.
Ay, tanga mo!
Mas masarap yung chicken ni Diwata, pre. Payag ka nun? Kung masarap yung chicken ni Diwata, masarap yung lechon ko din.
Mindset ba? Mindset?
Hi, Jupardy! Uy, wait lang, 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 Aldous ka na. Wawasagin kita, Zilong.
Tumesting ka!
Babanatin ko yung pagkasupot mo.
Ayoko eh!
Ito, ito si Nirvana, pre. Eh, may galit ba kayo? Sino may galit kay Nirvana?
Bahala ka sa buhay mo.
Pre, wala kay ligo. Okay lang wala ligo. Ba, importante, araw-araw pogi.
Nakadrugs ka ba?
Anin mo yung maliligo ka, pero mukha ka namang puwit ko araw-araw.
Ang sakit mo namang magsalita.
Kita mo yung mindset doon? Naintindihan mo? Kasi ako hindi ko naintindihan eh.
Bobo ka ba?
Putay na ba't ka? Sprint tayo. Tangina mo, ang bobobo nyo. Hindi ako pang-core.
Bobo ang puta.
Magkapatid ba kayo ni Otlom? Anong pinagsasabi mo na kakapatid ko si Otlom? Kitang-kita mo naman ng layo sa muka.
Ano ka nasisira, ulo?
Ito kamukha ni Piolo Pascual at yung, kamu yung kamukha niya ay puwit ko.
Bastos ka!
Tapos kumpara mo sa mukha ko? Ano ka? Gago ka ba?
Gago ka ba?
Isa akong solid na rapper. Nagmula pa ako sa mall. Doon ako nag-start paano mag-rap. Kasama ko yung cashier. Ganun ako mag-rap.
Ang lakas ng tama mo. Tama ka na.
Novaria, magtago ka na. Magtago ka na. Magtago ka na.
Ba't ako matatakot?
Todo. Ay, gusto mo talaga masaktan.
Bebe, lang kita, be.
Every day and every I see you, I feel you.
Tatamaan kita.
Without you, with trouble far away. Hmm, patayin mo yan. Patayin nyo. Patayin nyo yan. Patayin nyo.
So malulungkot na ako niyan.
Pangit yan eh. Patayin nyo.
Ang sakit mo namang magsalita.
Gago, may last kill na yon.
Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan.
Paano nag nagka-last kill? Sino ba yan? Na ako na hindi pa ako nag-skill-skill. Aba, putang ina ako papunterya niya ha. Gusto talaga mabugbog ng Novaria.
Bebe, lang kita, be. Sorry.
Ito yung mga gusto ko eh. Binubugbog ko talaga yan eh.
Ah, ako pa tinatarget mo ah.
Sorry na!
Ako pa tinatarget mo na Novaria ah. This is the end of your life. I gonna hunt you every day now.
The truth will set me free.
Ay, gago ka, Novaria ka ha. Ay, gusto mo mabuhay? Bawal mabuhay sa akin. Ha? Alam mo ba? Sa akin buhay, hindi ko ginagawa na dapat mabubuhay ang dapat mabubuhay kasi gusto ko talaga mamamatay lahat na mamamatay dito.
Anyabang mo, angas mo ah.
Mamaya ka sa akin, Novaria. Bubugbugin kita. Sinasabi ko sa'yo, Novaria.
Ba't ako matatakot?
Bawasakin ko itlog mo, Novaria. Gagawin kita na parang chicharon na walang pangarap sa buhay. Lahat ng lakas ko ay ibubuhos ko sa'yo.
So malulungkot na ako niyan. Pwede na ako ma-depress.
Tandaan mo yan, mula sa ulo hanggang paa. Ha? Wawasakin kita. Mula sa noon, noon!
Daddy, chill.
Noon. O, diba? Push mo dyan, push mo dyan. Oh. Eh, patay to, patay to. Tanga. Ba't ka nagpakita?
Bobo ang puta.
Bobo nito, tanga-tanga oh. Bugo na nga, bobo pa.
Sorry, sorry.
Kabugo man sa imo dongoy. Ngano man bugo-bugo ka dong?
Huwag ka na magalit. Oh, oo.
Oh, di ba? Putang ina, patay yung unggoy. Ay, nako. Ay, gagong kulit oh.
Magaling kang kupal ka.
Wait lang, wait lang, wait lang. Yot, putang ina, ikikis ko pa sana eh. Lah, putang ina, may kalaban pa rin doon.
Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan.
Gago to ah, sunod na sunod ah. Gago kang ano, barya ka ha!
Oh, kalma.
Sinusundan ako. Ako na yung nagbanta sa kanya. Ako pa yung binabanatan niya.
Tibay mo naman.
Aba, ang tindi. Isa naman in town eh.
Here we go!
Pre, padipinsa ko, pre, be. Pirdi na ta, pre ba?
Talo!
Eh, putang ina, gid! Ay, di po tayo, di ponggol.
Ay, tanga mo!
Putang ina, sinabihan ko manda na siya pa yung magadlike!
Bobo ka kasi.
Naunsa naman ni Dong? Pangit mo naman ka, banding nga di puta ka.
Psst, huy, bad yun ha.
Sabi ko na umanda yung kalaban pa, tapos pala kami yung handa. Way, lami.
You di puta.
Sorry na!
Tatapusin na nila!
Daddy, chill.
Klaro mga kalaban. Pre, yung base natin, pre. Kaya niyo, Dip.
Bahala ka sa buhay mo.
Pre, depensa, pre. Tatapusin na nila. Kaya niyan, Dip. Uy, tangina, G G na. Uy, matatapos na!
Wala na. Wala na.
Pre, kaya ba, pre? Banatan mo na, pre! Di puta kadasig magdalagan sa demonyo.
Bobo ka ba?
Nagawa ng pangarap. Sige lang! Kantsawan mo ko!
Huwag kayo iiyak.
Humanda ka sa akin mamaya. Bubugbugin kita. Buwisit ka.
Tumesting ka lang!
Kala mo siguro tapos na ako. Hindi pa ako tapos, oy. Ah, nagsisimula pa lang ang lakas ko.
Hindi, wow.
Dadaan yan dito, patay. Wala, putang ina, mapak! Mapak, putang ina, kita ko doon. Grabe naman itong mga kalaban na to. Email na email, putang ina.
Oh, kalma.
Shit naman, oh, sinabihan ko magtago siya eh. Putang ina, parang ako magtatago sa fountain ah. Grabe naman si God, oh. Ayaw pa ibigay sa akin yung pangarap ko. Lang. Wala na, G G. Ano magagawa ng mga kasama ko? Magjajackal araw-araw.
Bastos ka!
Yot. Walang mi.
Talo!
Tangina naman, oh. Ako dapat man tratraktos. Ah, ako na tuloy tratrastukin dito.
Huwag kayo iiyak.
Na ano na. Siya pa M V P! Tangina, siya pa M V P. Putang ina, na-trash talk tuloy ako!
Bobo ang puta.
Putang ina, me! <laughs> Ayaw ko man. Putang ina, ang pangit mo! Trash talker ka pa, ah!
Sorry.
Una, ayaw ko na! Luna kayabangan. Ang sakit niyo magsalita, ah.